Kumusta mga kasaliksik? Sa ating planetang ginagalawan ay sadyang napakaraming mga kakaibang pangyayari na kung sakaling hindi nakita ay talaga namang walang taong maniniwala. Kaya mula sa dilubyong hindi gugustuhing maranasan ng kahit na sino, hanggang sa ilaw na gustuhin man nating makita ay hindi posible. Ay pag-usapan natin ang sampung kakaibang kaganapan na hindi papaniwalaan kung hindi na videoan. Kaya kung handa ka nang mapanood ang mga ito ay simulan na natin. Number ten, Peligrosong Lindol. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong naganap na delubyo sa bansang Haiti noong twenty ten na ngayon ay nakikita pa rin ang epekto kahit nalagpas isang dekada nang nakalilipas? Ito ay dahil sa napakaraming mga establishmento at gusali ang nasira ng pangyayari, kung saan kabilang narito ang mga hospital, airport at iba pang mahalagang mga lugar na hindi maitatangging nagdulot din para masira ang napakaraming mga kagamitan, kung kaya't umabot sa daan-daang milyong dolyar na halaga ng mga gamit ang nasira ng lindol na ito, na hanggang ngayon ay unti-unting inaayos pa rin ng gobyerno. Humigit kumulang tatlong daang libong mga gusali raw ang nasira na halos kasing dami raw ng mga tao na nasawi dahil sa pangyayari. Kung kaya talaga namang hindi nakatakatakang malaman na ang naganap na lindol na ito nakaraang dekada ay ramdam at nananatili pa rin sa isipan ng mga residente ng bansa. Number nine, Pandaigdigang Bagyo. Kagaya lamang ng twenty ten Haiti earthquake ay talaga namang nanatili pa rin sa isipan ng mga tao ang naidulot ng bagyong ito na nabuo noong twenty oh five sa bansang Amerika na kung tawagin ay Hurricane Katrina. Sa kadahilan ng umabot sa halos dalawang libong katao ang namatay dahil rito, na sinabayan pa ng lagpas isang daang milyon na ginastos para lamang matulungan ang mga nasalanta nito, ay talaga namang makikita kung gaano na lamang kahirap ang dinanas ng mga residente ng New Orleans na pinaka naapektuhan ng bagyo. Dahil sa matinding ulan mula sa bagyo ay napakaraming mga bahay ang pinasok ng baha na kalaunan ay naging dahilan para maraming mga tao ang magkasakit at dulot na sarado din ang bawat establishmento dahil sa lakas ng ulan ay walang kahit na sino ang may kayang makabili ng gamot na mas lalo lamang nagpataas ng kaso ng pagkamatay ng mga tao. Number eight, Tohoku Tsunami. Ang salitang tsunami ay nagmula sa lengguwahe ng bansang Japan na nangangahulugang dambuhalang alon, at dahil dito nagmula ang salita na ito ay hindi maitatangging madalas siyang nararanasan ng bansa, kung saan ang isa na raw sa pinakahindi nila malilimutan ay ang tinatawag na Tohoku Earthquake and Tsunami na naganap noong twenty eleven, kung saan unay nagkaroon muna ng malakas na lindol na sumira sa isang daang libong mga gusali at kumitil sa buhay ng ilang libong mga tao. Ang matinding pagyanig ng lupa ay bumuo rin ng malalakas na alon sa karagatan ng bansa na matapos marating ang kalupaan ay nagdulot ng napakalaking peligro Lalo na't nasira din ito ang nuclear power plant na mas naging dahilan para magkaroon ng napakaraming sunog at pagsabog habang nagaganap ang pangyayari. Kung kaya't matapos ang delubyong ito ay sinasabing umabot sa dalawampu't walong libong mga tao ang nasawi. Number seven. Alon ng bato. Ang tinatawag na sandstone wave sa Arizona ay ang mga kakaibang anyong bato na ito na hindi maitatangging mayroong mga hugis na tila ba mga alon ng tubig na ayon sa mga eksperto ay unti-unti raw nabuo sa loob ng ilang daang libong taon, kung kaya't kahit na maraming mga turista ang naghahangad na bumisita rito ay nalilimitahan lamang nila ang mga taong ito sa takot na masira ang ganda ng lugar kung sakaling madalas itong bisitahin ng mga tao. Taong twenty oh nine lamang natuklasan ng nakamamanghang tila ba alon ng mga bato sa lugar. Nakasabay raw ng pagkalabas ng nakalakihan nating Windows sa computer, kung kaya't maaaring pamilyar daw tayo sa itsura nito dulot na isa sila sa pinakamadalas gawing background ng ating mga computer noon, na mas lalo lamang daw nagpataas sa dami ng mga taong gustong makita ang lugar sa personal. Number six. Dalampasigan ng popcorn. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong dalampasigan na napupuno ng tila ba mga popcorn kaysa mga buhangin? Ito ay ang Piala del Bajo de la Burra o Popcorn Beach sa Canary Islands na sinasabing isa sa pinakakakaibang dagat sa ating planeta na naging dahilan para maraming mga tao ang nagustuhang makapunta sa lugar. Sa unang tingin ay talaga namang aakalain mong popcorn ang pumalit sa buhangin dito, ngunit ayon sa mga eksperto ay puting fossils lamang ito ng lumot na kadalasan ding makikita sa ibang mga dalampasigan sa iba't ibang bahagi ng ating planeta, kung saan mas madami lamang ang bilang nito sa dalampasigang ito na kasalukuyang binibisita ng napakaraming mga tao. Number five. Coronal Aurora. Kung pamilyar ka na sa Northern Islands na kung tawagin din ay Aurora, ay sigurado ako na alam mo na na matatagpuan sila sa mga lugar sa ating planeta na nasa higher altitudes, kagaya ng Arctic, na naging dahilan para kahit na sobrang lamig dito, ay sadyang napakaraming mga tao pa rin ang pinipilit na mabisita sa lugar para lamang makita ang mga kakaibang ilaw na ito sa kalangitan. Ang mga aurora ay nagbabago raw ang itsura depende sa kung saang posisyon mo ito titignan. Ngunit, ang pinakainaasahan talaga na makita ng mga turista ay ang tinatawag na coronal aurora, kung saan ang mga ilaw na ito ay mabilis na kikilos sa ating kalangitan, kung kaya tila ba mapupuno na nito ang bawat sulok ng langit na hindi maitatangging magpapamangha sa kahit na sinong taong makakatanaw nito. Number four. Bumagsak na ulap.
Alam mo ba na mayroong posibleng pagkakataon kung saan ang mga ulap mula sa ating kalangitan ay bumagsak na lamang? Ganito ang nangyari noong twenty twenty sa bansang Sweden, kung saan dulot na sobrang baba ng temperatura ng lugar sa kadahilan ng buwan pa lamang ito ng Enero ay lumamig din daw ang mga ulap na hindi maitatangging nagdadala ng tubig ulan na naging dahilan para bumigat ang mga ito at bumagsak mula sa ating kalangitan. Nagdulot man ang pangyayari na ito ng kaguluhan sa mga tao ay mabilis silang pinakalma ng mga eksperto na wala namang negatibong epekto ang ganitong kaganapan kung kaya't hindi sila dapat na mabahala pa. Number three, kakaibang ulap. Kung kakaibang uri ng ulap lamang ang pag-uusapan, ay sigurado ko na ang ulap na ito na kung tawagin ay Kevin Helmholtz Wave ang isa sa pinakakakaiba sa lahat. Sa kadahilanan kung makikita mo ang kanyang itsura, ay agad mong mapapansin na meron itong hugis na kagaya lamang sa mga alon sa ating karagatan na hindi maitatangging nagdulot ng pagkagulat sa mga taong makakakita sa kanila sa ating kalangitan. Noong una ay inakala ng mga tao na gawa-gawa at edited lamang ang mga ulap na ito, ngunit ayon sa mga eksperto ay naging ganito lamang ang itsura ng mga ulap dahil nabuo sila sa kaparehong paraan ng mga alon sa ating karagatan, kung saan dahil sadyang mabilis ang pagkilos ng hangin dito ay naging ganito na lamang ang kanilang itsura. Number two, sahig ng asin. Alam mo ba na sa ating planetang ginagalawan ay merong kakaibang lugar na hindi mo aakalain na maaari palang mapuntahan? Ito ay ang Bonneville Salt Flats sa disyerto ng Utah, na nabuo raw matapos matuyo ang tubig dito na naging dahilan para tanging mga mineral na lamang ang matira sa lugar. Kung kaya't aakalain mo na nababalot ang kabuuan ng sahig nito ng asin. Parehong nakakagulat at nakamamanghamang makita ang lugar ay hindi lang ito ang natatanging salt flat sa buong mundo. Dulot na maraming mga ganitong klase ng lokasyon ang matatagpuan sa ating planeta, kung saan ang Salar de Uyuni Salt Flat sa bansang Bolivia ang sinasabing pinakamalaki sa lahat, na kung susukatin raw ay walumpu't tatlong beses na mas malaki kumpara sa Bonneville Salt Flat na nagpapakita lamang kung gaano kalawak dati ang karagatan ng lugar na natuyo at hindi na makikita sa ating kasalukuyan. Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita ng natuklasan raw ng mga residente ng bansang Siberia, kung saan noong una ay inakala lamang nila na isa itong dinosaur. Ngunit nang tignan nila itong maigi ay napansin nila na mas kahawig ito ni Godzilla. Nasigurado akong kilala ng bawat isa sa atin dulot na meron siyang pelikula. At kung alam mo na kung ano ang kayang gawin ni Godzilla ay hindi maitatangging malaki ang maidudulot niyang peligro kung sakaling maging totoo ang retratong ito. Number one, poste ng liwanag.
Sa unang tingin ay akalain mo lamang na edited at gawa-gawa lamang ang mga video na ito na nagpapakita ng mga poste ng liwanag na tila ba umaabot pa ang taas sa ating kalangitan. Ngunit ayon sa mga eksperto ay tunay daw ang mga ito na kung tawagin ay light pillars, kung saan ang mga ice crystals daw sa ating atmosphere ay nagre-reflect ng liwanag mula sa iba't ibang sources, kagaya ng buwan, araw at pati na rin mga ilaw mula sa ating mga bahay. Sa kasamaang palad ay bibihira itong mangyari sa ating bansang Pilipinas, dulot na nabubuo lamang ito sa malalamig na mga lugar sa ating planeta, kung saan mayroong mga panahon ng winter, kung kaya't sadyang nakalulungkot isipin na maliban na lamang kung bumisita tayo sa ibang bansa ay imposible natin itong makita. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at hindi ka panipaniwalang bagay ang maaaring maganap sa ating planeta, kung kaya't kahit na matagal na nating iniimbestigahan at pinag-aaralan ng ating kalikasan, ay sadyang madami pa tayong hindi nalalaman at natutuklas ang mga bagay na naghihintay lamang na madiskubre natin sila. Kaya para sa'yo, anong kakaibang kaganapan ang sa tingin mong hindi pa nalalaman ng karamihan ng tao sa mundo? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.